Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon sa inyo mga idol, mga follower. May isang project kami dito mga idol dito sa Angono. Ah, kulay green, stainless ang gutter, box gutter. Ito mapapansin nyo mga idol, kaka-deliver lang kanina. Kaya binira na namin kaagad. Ah, ayan. Kulay green to mga idol. Yan, tatabas na kami mga kasama mga idol. Ah, mapapansin nyo mga idol, yan. Latag na to. Yan. Yan mga idol, yan. Yan, yung isang kasama ko nasa laylayan. Ayan, nagpapahid ng metal polish. Pinahiran yung ano, nagpabili yung may-ari ng metal pare, metal polish para kumintab daw ng konti yung ano. Ah, ayan, nagpapahid siya mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Ah, good afternoon po sa inyo mga idol. Ayan, mga idol. May stiffener na yung gutter mga idol. Ayan, nagtatabas lang sila. Ayan. Grabe talaga init kanina mga idol. Naglalatag kami. May insulation to mga idol. Yan, mapapansin nyo, may insulation niya. Happy Wednesday sa inyo mga idol, mga follower ko. Ah, bukas, yan na lang ikakabitan namin mga idol. Sakto alas singko na to. Yan, yan na lang ikakabitan namin. Ngayon lang to araw na to mga idol, deliver. Kaya binira namin kaagad. May insulation to. Yan, mapapansin nyo mga idol. Yan. Ayos na, nakalatag na. Kaya di na sila hirap uh, magpapalitada sa baba kasi may bubong na. Yan. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon sa inyo mga idol. Shout out sa may-ari nito mga idol, mga follower. Ayan. Ayan ang project mga idol. Ayan, nakabuo na kami ng isang project. Bukas tapos na to mga idol, mga follower. Uh, yan, nagtatabas na sila mga idol para ipipix to para bukas, yan na lang. Tapos sabay linis. Yan. Je, huwag nyo kalimutan manghiram kayo ng walis tambo sa may-ari ah. Kung, kung may tubig, kung may hose na tubig, tubigan nyo para malinis yung mga aribaba ah. Yan. Iano mo, patap mo. Hindi po pwede iwanan natin to, nakakaltas na to. Ayan mga idol.
Pipix na lang to mga idol para. Nak, kaltasan mo yung isa nak, yung pinakadulo. Yan. Fix na lang yung boss para makauwi na tayo. Para bukas yun na lang bawat tagiliran. Okay, thank you mga idol, mga follower. God bless you to all. Sa mga lahat ng mga construction worker at mga follower ko at mga idol ko. Ah, yan mga idol. Okay, thank you. Patap mo. Pipix lang natin to. Pero tinanggalan lang kami ng ano, power mga idol. Walang power. Jay, tapon mo na kagad yung mga tangkay ha ng rivets. Ah, bukas, yan na lang. Yan na lang mga idol ang kakabitan. Yan. Saka yun, sa kabila mga idol, mga follower. Yan. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo mga idol. Isang project na naman pumasok ngayong Miyerkules mga idol. Ah, samantalahin para kahit kasi malapit na tag-ulan mga idol, mga follower. Okay, maraming salamat mga idol, mga follower ko. Ay, baba na yung ibang gamit, Jay. Plywood, baba na yan. Maganda, mga, makahiram tayo muna ng ano, ng hose. Kung may hose tayo. Para ma mabugahan mo na yung aribaba. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Mga idol. Ayos na. Bukas, yan na lang mga idol. Saka yung isa. Eh, kailangan, sabi ng may-ari, kailangan mabubungan namin kasi yung mga kalpintero at saka yung mason. Halos talagang grabe ang init dito mga idol. Ay, palubog na yung araw. five thirty na nga. Pero masakit pa rin sa balat. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower ko. Ayan, mga idol. Ayos na to mga idol. Thank you. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Luzon, Visayas at Mindanao. Thank you. God bless.